Ang clear niya, ang clear ng rainbow. Ang tagal pati niya mawala. Nabubuo siya guys. Ayan o, nabubuo siya. Ang cute. Wow, nagiging matingkad yung ano, rainbow. Buo na siya. Nakita mo, bumubuo siya. Nabuo siya. Nabuo siya. Kanina ano lang siya eh. 1/4 lang yan kanina. Ngayon nabuo na.
Jadi maambon.
Ang galing ah. Naabutan ko siyang ano, konti. Kaso umuulan na. I need to go na. Umuulan na. Pero ito yun guys. Nabuo na siya. Ang galing. Ang ganda. Oh, di ba? Ang cute. It's raining na. Mag 4 na siya in the afternoon. Umuulan guys, pero ito oh, parang tumaba ang pagka-rainbow niya. Nadagdagan. Ang laki na niya. Ang ganda. Pero umuulan na siya. Ayan oh, tumaba siya. Ay tumaba. As in, lumaki. Share ko lang. Ayun, ganda oh. Lumaki siya, tumaba. I need to go. Umuulan na siya guys. Bye-bye.